Good afternoon, guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Punta tayo ngayon. Ako lang pala. Punta ako ngayon sa ano, sa Avida Vertis. Sa ano, malapit sa Quezon Ave. Malapit nga ba? Sa ano, sa malapit sa Centris, Quezon Ave. Unahan lang ng konti. Alas 2 pa yung ano, kliyente ni ma'am. Agahan ko lang daw. Yun. Agahan ko lang. Anong oras na ba? Loh, 11:41 na pala. Tamang-tama lang to. Akala ko na ano ba eh. Yun o, shout out kay ano, YC. Boy! Shout out.
Shout out naman tayo dyan.
Yeah. <laughs> Magbablog tayo ngayon. Hindi. Ano lang? Kundo. Viewing. May viewing sa kundo ni Bossing sa Avida. Avida Vertis. Yo. Kakaiba yung kundo na yun. Walang sariling parking. Yun. Pakita ko sa inyo guys. Saan ako nakakuha ng electric fan. Yan. Yan, dyan. Yung may dalawang galon. Diyan ako nakakuha ng electric fan na stand fan. Yun, dyan oh. Mayroon na naman oh. Sana pagbalik ko nandyan pa yan. Maghalongkat ba? <laughs> Content din yan eh. Pangalakal. Si Inday Karya nga, ano yun eh. Dumpster. Dumpster dive. Pangangalakal. Ano ng mga tinatapon na pwede pa. Kagaya ng electric fan, di naayos ko pa. Kaysa bibilhin pa. Yun. Madaanan ako ni ano to, bossing. Aba, kaya ka pala natagalan. Nagbablog ka pa. Naglalakad naman.
Sa labas na ako sasakay ng tricycle. Tapos ano uli? Jeep, sunod MRT. Sakay sa ano, sa tawag na ito. Sasakay sa GMA Kamuning ng MRT. Tapos pa Quezon Ave. Yo. Dating ng Quezon Ave, doon na ako bababa. Guys. So ilang sakay? 1, 2, 3. Tatlong sakay. Isang jeep, isang tricycle, isang MRT. Yan ang ano ko. Yo. Tingnan ko kung kasya yung 150. Sobra na siguro. Pero dito sa bahay, mula sa bye. Pa-vlog tayo, bye. Yan ba? Shout out kay bye Dundon. Yan. 40 yung ano, tricycle. Ang jeep, di ko lang sure kung 13 ba o 12. Ang MRT, ay, ano yata yun? 20. Parang kulang yun. Halos kasya lang. Yun, no? May ano, feeding ng mga bata yata. Ah, mayroong ano, may ano ng mga bata. Feeding yata o may foreigner eh. Ano yan, bay? Ano yan?
Study lang.
Ah, study lang. Ah, may nag-study, may nagtuturo na mga ibang lahi. Pero tingin ko parang mga Nigerian. Parang African. Mga itim. Boy! Boy! Shout out kay ano?
Shout out! Lods!
<laughs> Yan. Tibay! Yan, security dito sa ano, sa Pisto, sa Xavier Belto.
Yun, sasakay na ako na guys ng ano, ng tricycle. Hanggang dito na lang guys. Dudugtong ko naman doon sa may unahan. Cutting lang to, editing. Yun, sa tricycle na tayo guys. Nasa tricycle, nasa Rickman. Yun, oh. Yahoo, yahoo. Sobrang ingay guys. Sobrang ingay. Yun, nasa traffic light na. Shout out kay ano, kay Bay. Yun, oh. Shout out. Vlogger. <laughs>
Nagbablog ka, out.
Oh, shout out
Ano, ay, ano ka, may ano ka rin, account?
sa YouTube, YouTube, YouTube.
Ha?
May ano ako channel, monetize na rin. Iyan, oh. Kasamahan nila ni ano, ni Bay. Kalimutan ko na yung kaibigan ko dyan. Ayan. Bay Alex.
Anong, ano nyo, anong,
So, kahit ano, yung content.
hindi, yung ano ba, yung pangalan nyo sa ano yun?
Rickman, Rickman.
Ha?
Rickman, Rickman Mix Vlog. Ayun. Ayun, oh.
Chat mo nga dito, chat mo nga dito. I-ano mo nga, i-dial mo nga dyan, para
Ano lang.
dial mo lang, i-chat mo lang yung message mo.
Type ko na lang, type.
Oo, type mo lang.
May malalaking letter.
Para ma-subscribe ka.
Doon na lang pag nahinto.
X. Yan. Hawak pa, yan yan.
Alright, subscribe kita mamaya.
Yun oh. Pangalan mo ulit?
Oscar Olmedo.
Ayan.
Oscar Olmedo.
Yun, shout out kay Bay Oscar Olmedo. Yun oh. Yun, shout out. Yun oh. Anong number? Yun oh. Hey, bye. May nakilala tayo na ano. I-subscribe tayo. Dugtong ulit guys. Ayan guys, EDSA na tayo. EDSA Meralco. Yun oh. Papunta na tayo ng MRT. MRT City Series. City Series. City Series, ano, bus station. Jamliner. Yan oh. Yun oh. Papunta tayo ng ano, Kamuning. Jimmy. Kamuning Station. Jam. <laughs> Akyat tayo ng ano, ng footbridge. Yung mga nagtitinda sa ano. Yun oh. Sabi ng EDSA. May dumaan na ano. Yan oh. Malapit na tayo sa ano, sa GMA Kamuning. GME Kamuning, you know. DLTB. DLTB EDSA. Yan oh. DLTB. Akyat na footbridge. Tawid.
Yun o. Akyat na tayo ng footbridge. Dati, ano, wala pa tong footbridge na to. Layo ng lakaran din. Delikado. Yan, nagpapantintero dyan sa baba. Ngayon, mayroon na to. Ano na yata to? Panahon ni Tatay Diggs. Yan o. GMA Building. GMA Building. Yan guys. Prime. GMA Prime. Yun o. Yan ang GMA. GMA, kapuso mo. Yun o. Yan o. GMA. 25 years na ano. Yan dito. Mag-ingat tayo dito. Madulas. GMA yan. GMA Building. Yan. Nasa unahan na yung MRT. Yun o. Showtime. May Ilonggo gift. Maka. Yun o. Yun o. Jimmy Hart. MPK. MPK. Magpakailanman. Yun. Ito. Yun guys. Nakababa na tayo ng ano, ng MRT. Dito na tayo sa ano, Centris. Centris, Quezon Ave. Yun. Mahaba na namang lakaran to. Mahaba na namang lakaran si Rickman. Papuntang Avida. Sa Beta Centris. Beta, ano bang tawag doon?
Taas-taas din. EDSA, Quezon Ave. Yan o. EDSA. Diyan tayo galing sa taas. Yan o. Yahoo, Yahoo. SM. Yan o. Supermarket. Sobrang lamig. Abot sa labas. Yan o. Matinding lakaran. Si Rickman. Guys, nandun. Footbridge uli. Footbridge uli si Rickman. Yun o. Quezon Ave. Yang paano guys, ito pa diretso. Kuan yan, EDSA. Shout out. Yeah. <laughs> Angkas. Tumawa. <laughs> Nagsalita lang ako mag-isa. Naloko na. Ayan, akyat na naman tayo ulit ng ano, ng footbridge. Punta na tayo ng ano, ng Avida. Yun, oh. Woohoo! Exercise to, exercise. Nag-text na yung ano, broker. Ongoing na raw. On the way. On the way, ibig sabihin papunta na. Hingal si ano, taba. Yan oh. Quezon Ave. Quezon Ave. Quezon City. Papuntang Circle. Yan. Yan, dyan, papuntang Circle. Dito kabila, papuntang Manila. Yan oh, Circle oh. Papuntang Circle. Hindi makita yung ano, yung arko. Wow. May dumaan big bike. Kanin.
Traffic light. Quezon Ave. Na tayo guys. Ayun, no? MRT uli. Akyat, pabalik. Napaaga yung ano, yung viewing. Alas 12:32. Natapos alas 12:52. 20 minutes din yung viewing nila namin. <laughs> Yan, wala ganang pasahero. Hiningal si Taba. Yun, no? Aakyat sa ano, para makatawid sa kabila. Pauwi, pauwi. MRT uli. Dugtong ng dugtong. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yun, no? Baka hulihin ako. <laughs> Mas babaw eh. Dugtong lang naman to ng dugtong. Mataas din to. Parang nasa tatlong palapag tayo. Ah! Hiningal ang nasa kabila. Oh. Papunta ng Kamuning. Di makita sa ano. May billboard. Ibabaw ng Quezon Ave. MRT. Anong klase ng building to? Yun, oh. Yun, oh.
Ayan guys, andito na tayo sa ano guys, MRT. Ayun, nag-counting ba? <laughs> Ayun na. Shout out, papunta na tayo sa ano, sa Kamuning EDSA. GME. Yun o. Pakita kasi yung pag dumaan na yung ano, yung MRT. Sa loob na lang, sa loob ko na lang i-on.
GMA Kamuning, GMA Kamuning Station.
Ayun guys. GME Kamuning. Baba na tayo. <laughs> Yun o. Shout out kay Sir Ronyo. Laging nag-MRT. MRT. Yan. Ano, exit na tayo. Exit na ang kuwi. Yun o.
Yes! Tayo. Pwede tayo. Bakit? Ayaw nga pala mag...
Baliktad yung exit ko. Baliktad. Dapat doon sa kabila. Iyaan mo na. Ayun, para madaanan ko pa rin pala yung ano, yung GME. Yun.
Pag-ibig. Pag-ibig. <laughs> Victorias. Tama na ito guys. Hanggang dito na lang ang aming vlog. Yahoo, yahoo. Thank you for watching guys. Bye-bye. Ang pagpunta ko ng Vertis. Quezon Ave. Yo. Bye-bye.